Kinastigo ng ilang senador ang pagpaparada ng prosecution team ng mga ebidensya laban kay Chief Justice Renato Corona kahapon. Labag daw kasi ito sa batas ng impeachment at ang sino mang magkamali, posible raw maparusahan. Ikwento mo, Maeanne Los Baños.
Nairita si Senador Ping Lacson ng ibandera ni Congressman Prosecutor Neil Tupas ang sinasabing titulo ng higit 14 million peso condo unit sa The Fort na ebidensya raw laban kay Chief Justice Renato Corona.
Pag-aari ng Chief Justice. Hindi lang ganito.
Hirit ni Ping, hindi ito dapat palampasin dahil posible nitong maapektuhan ang integridad ng paglilitis. Kung hahayaan itong magpatuloy, mabuti pa raw na itapon na lang ang impeachment rules. Maging si Senador Chiz Escudero, nabahala sa ginawa ni Tupas, kaya pinayuhan niya itong magbasa.
To read the rules of the Senate.
Muna ang ibigay namin and we will give
Hanggat maaari, sana iwasan. May mga pagkakataon sigurong hindi maiiwasan yon. Pero hindi naman siguro sa pamamagitan ng isang press con na ikaw pa nagpatawag.
Maging ang mga abogado ni Corona, hindi pinalampas ang pagbibida nila Tupas ng ebidensya sa media.
Eh bakit di sa press nila kinukuha? Eh, sa trial na tayo mag-usap.
Nakasaad sa Section 18 ng Rules of Impeachment, malinaw na hindi na dapat nagsasalita ang kampo ng prosekusyon, depensa at senator judges lalo na tungkol sa kaso. Ang lalabag, may posibleng kaparusahan.
It can range from a reminder to a reprimand to a censure to contempt. All of these are within the powers of the Senate to impose.
or
Pero si Tupas nagmatigas, wala raw silang ginawang masama.
wala sa intention namin na i-convince yung mga senator at this point. That will happen during the trial. Yung intention lang namin is bigyan natin information yung publiko.
Sa January 16 gugulong ang paglilitis kung saan pag-uusapan din ang posibilidad ng isang pre-trial para mas mapabilis ang proceedings. Maeanne Los Baños, News 5.